Dahil nga malapit na ang pasukan, kaya naman heto taayusin ko na ang mga gamit ni Kulasa. Pero bago yan, heto ang eksena. Heto nga pala ang mga pinamili namin nung isang araw sa NSN.
Hena.
Kaya naman ngayon ay mano-mano kong aayusin ang notebook ng Kulasa ko.
Bumili.
Bumili nga rin pala ako ng tape dispenser dahil napakahirap naman kasing mano-mano kang magugupit ng tape. Kaya ngayon, pwede ko nang ayusin ang mga gamit ni Kulasa dahil kumpleto na nga.
Pwede.
Bibihira na nga lang tayong mga mami ang nagtsatsaga at nag-aayos ng mano-mano ng mga gamit ng mga anak natin. Pinipili ko na nga pala ang kailangan color na gagamitin para sa notebook. Kaya heto, mag-uumpisa na nga pala ako.
Ganito.
Ito na nga pala ang ginagawa ko simula pa noon. Ay, matyaga akong nag-aasikaso ng mga notebook ng anak ko. Simula pa sa panganay ko. Kaya naman syempre, kay Kulasa ko rin, ako rin ang mag-aasikaso lahat ng kanyang mga gamit dahil mas nasasatisfied nga ako kapag ako ang nag-aayos at nagtatakip ng kanilang mga notebook.
Kaya naman iba
Flex ko lang kasi nung mga bata kami, kami rin lang naman nag-aasikaso ng aming mga gamit sa eskwela. Nagpapagandahan nga pala kami ng tahi at saka pagbabalot, pati na rin ang pagle-lettering ng mga subject. Kaya naman nakakasatisfied bilang isang ina na ikaw ang nag-aasikaso ng mga gamit ng mga anak mo sa eskwela. At bibihira na nga lang ang mga mami dahil yung iba mga busy sa trabaho kaya bumibili na lang ng mga gamit na ready to use na at hindi na nila kailangang ayusin para hindi hassle naman syempre.
ng mga
At bilang isang nanay na busy, kailangan din nila ng pahinga.
at syempre
Syempre tayong mga nanay na wala namang ginagawa sa bahay, edi asikasuhin na lang natin ang mga gamit ng ating mga anak sa eskwela para naman syempre ganahan at ma-inspired ang ating mga anak. Iba rin kasi sa pakiramdam ng mga Junakis natin na tayo ang nag-aasikaso ng kanilang mga gamit at nabibigyan natin ng atensyon ang kanilang pag-aaral. Kaya naman syempre kailangan nating i-inspired ang ating mga anak. At heto, patapos na nga ako at maglalagay na ako subject.
ng mga
Kaya naman heto at ginugupit ko na isa-isa. Si Kulas nga pala ang nag-layout at nagpa-print niyaan. Kaya heto, for the dikit naman ang person. At 10 nga pala ang kanilang subject. Aw, napakarami na lang subject at grade 1 pa lang yan. Ay panigurado pagdating ng bata sa hapon ay pagod dahil sa sobrang dami nilang subject. Kaya heto, patapos na nga ako sa ginagawa ko. Kaya naman, mamaya ay isa-isa ko ngang lalagyan ng plastic cover ang bawat isang notebook.
mama
Heto nga at tinatansya ko na ang bawat plastic na ilalagay ko. So heto, naglagay na nga ako ng plastic cover at pagkatapos naman yan, syempre, ay tapos naman na ako at ayos ko na lahat ng mga gamit ni Kulasa.
at
Kaya naman heto ang 10 notebook na gagamitin niya. May binili din akong isang box na pencil pen, isang box na ball pen, isang box na pencil, at yung pencil case niya na puro luma ang gagamitin niya. Eh yan nga pala ang whiteboard, expandable na envelope, plastic envelope, folder, art paper, typewriting, papel, ayan ang ruler, glue, at saka heto nga pala ang kanyang color na gagamitin. At ito ang bag niya, si unicorn. So yun lang, at ilalagay ko ng lahat sa kanyang bag na gagamitin. So yun lang, see you on my next vlog.